Hello mga ginoong mangangalakal at mamumuhunan. Ang proyekto ay nakikipag-ugnayan sa iyo GURU.Markets. Nagsisimula tayo sa buod ng data tungkol sa kumpanya. Kung kinakailangan, maaari mong i-pause ang video. Inaanyayahan ka naming isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyong pinag-aralan ng mas maingat. Susuriin natin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Gibraltar Industries, ticker G O C E. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang data simula noong Marso dalawampu't apat, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Gibraltar Industries Incorporated nabibilang sa subkategory Green, walumpu't anim na kumpanya ang lumahok sa paghahambing at ito ay lubos na kinatawan. Titingnan natin ang talahanayan ng order sa dulo ng video na ito. Ang kabuang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay ang mga sumusunod, walo sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay isa punto pito puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, tandaan na ang average na resulta para sa buong U S stock market sa pinagsama-samang ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na walo puntos para sa Gibraltar Industries. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng mga pagbabahagi ng isang kumpanya Gibraltar Industries at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Gibraltar Industries nagpakita ng dynamics na minus dalawampu't isa punto dalawa porsyento. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory na labinlima punto isa porsyento. Ito ay malinaw na walang ibig sabihin, ngunit ito ay kinakailangan upang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Gibraltar Industries Incorporated ay U S dollars isa punto walo lima bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars isang daan at walumpu't isa bilyon. Gibraltar Industries may bahaging isa punto zero dalawa isa porsyento at isa sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance sheet ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars isa punto zero lima bilyon, na may capitalization ng balance ng subkategory na U S dollars pitumpu't siyam bilyon. Gibraltar Industries bumubuo ng isang bahagi ng isa punto tatlo dalawa lima porsyento. Sa paghahambing ng mga bahagi ng stock exchange at capitalization ng balance, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Gibraltar Industries sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay isa punto zero dalawa isa percent. Ang book value ay isa punto tatlo dalawa lima percent.
Na tatlumpu porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at balanse ng capitalization sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa U S dollar zero point zero four two bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa apat na porsyento ng equity ng kumpanya. Rating para sa antas ng utang ng kumpanya, napakahusay, dalawa puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay labintatlo punto lima. Ang average sa subkategory ay zero, na mas mahusay kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakahusay, dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at tatlumpu't pito milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang daan at animnapu't dalawa milyon. At ito ay labingwalong porsyento na higit pa kaysa ngayon. Pagtatasa ng hinulaang tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay isa punto apat. Ang average sa subkategory ay isa punto anim at ito ay labintatlo percent na mas mababa kaysa sa average sa subkategory. Pagtatasa ng presyo ng stock ng kumpanya sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isa, tatlo isa zero milyon. Ang pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars isang libo limang daan at limampu milyon, na labingwalong porsyentong mas mataas kaysa sa kasalukuyang sandali. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ay isa zero, lima porsyento, na may average sa subkategory na minus apat punto anim porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay labinlima punto isa porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay zero punto pito anim isa porsyento. Ito ay tatlumpu't apat porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng kasalukuyang presyo ng merkado ng kumpanya Gibraltar Industries, sa halip patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars walong daan at walumpu't isa thousand. Samantalang para sa subkategory anim na daan at limampu't thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't apat punto isa porsyento. Pagtatasa ng dami ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang dami ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya ay animnapu't lima punto lima libong dolyar. Na may average sa subkategory, minus labinsyam punto tatlo thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay U S dollars walumpu't lima thousand. Pagtatantya ng kita para sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng benta sa bawat individual na empleyado ng organisasyon ay U S dollars anim na daan at dalawampu't apat thousand. Sa subkategory mayroong apat na daan at dalawampu't dalawa thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apatnapu't walo porsyento. Pagtatasa ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa isa punto tatlo porsyento, na may average para sa subkategory na lima punto anim porsyento. Ito ay isang maikling squeeze indicator. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu porsyento para sa kumpanya Gibraltar Industries. Para sa subkategory, ang antas ng R C labing-apat na ay humigit kumulang apatnapu't anim porsyento. Potensyal, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya Gibraltar Industries. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars animnapu punto walo walo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng U S dollars siyamnapu't dalawa punto anim anim. Ang dinamika ng aktwal na pagtatasa at pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang limampu't dalawa porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng sistema ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Gibraltar Industries Incorporated. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy trade sa presyong U S dollars animnapu punto walo siyam. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mataas na halaga. Ang organisasyon ay nasuri batay sa pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa animnapu't pito punto isa apat.
Ang stop loss ay nakatakda sa limampu't apat punto anim apat. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange session noong Abril dalawampu't tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima, o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, L I B O, ay magiging isang balancing sell order. Ang video sa pagkakasunod-sunod ng balanse ay naipublish na o naipublish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, basic o pagbabalanse, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong isinara. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng information system, GURU.Markets. Ikaw talaga ang pinakaastig na madla sa planeta.